Magandang araw mga ka-journey. Uh, today, uh, nandito tayo ngayon sa farm para ating asintahan yung ating C R. Uh, makapag ano na tayo, makapag footing na tayo kahapon, semento na natin, nakapaglagay din tayo ng isang hollow blocks. Tapos, ayun, matigas na. Kaya ngayon, baguhin natin layout ng ating ng ating C R. Uh, meron tayong dalawang kapitbahay na mabait na tumulong para i-layout yung ating bahay. Hindi ko na sila binidyo kasi nakakahiya naman na magbibideo ako. Natapos na, tinulu-, tinulungan nila tayo na mag-layout. Yung hulugan yung layout natin. Tapos papaano magiging eskwalado yung ating pag-aasintada. So far naman, medyo maganda yung outcome kasi eskwalado. So kung ano yung sukat ng kanan, siya rin yung sukat ng kaliwa. Pati yung asin talaga, eskwalado. Kaya nakakatawa kasi yung ating mga mababait na kapitbahay ay handang tumulong uh, para hindi tayo mahirapan sa paggawa ng ating ano, ng ating C R. Uh, kay Kuya Joel saka kay Obet, maraming salamat sa pag-assist. Hindi man kayo makapanood ng video na to, uh, pero grateful pa rin ako sa pagtulong ninyo sa amin. Lalo na dalawa lang kami ni Bert ngayong araw. At hindi rin man nasayang yung kanilang pagtulong kasi as in talagang maganda yung outcome nung ano, nung layout. May mga babaguhin kasi medyo lumi-, may, may lumiit na portion, pero hindi naman siya major. Uh, tinuruan nila, din nila tayo paano ayusin. Bukod dun sa bukod po dun sa asintada ngayon, ilalagay na rin natin yung pipeline ng ating C R, pati yung pati yung water drain. Pakita ko po sa inyo. Ayan na po yung ano, yung layout na itinulong nila sa atin. Hindi lang basta points yung ibinigay nila sa atin, kundi sila po mismo yung nagkabit, pati yung tansi. Yung mapapansin niyo po, yung ating, ito po yung ating tansi. Hindi umano, hindi sumakto doon sa tansi na dapat.
Kaya medyo maghahabol. Tapos lalo na ho dito sa portion na to, medyo kailangan habulin. So ang suggestion nila is to create another footing para mahabol natin yung kakulangan. Kaya yun, yung ating kaibigan eh nagdidikdik na naman siya. Ayan. Tapos lalagay na rin natin, na, nailagay natin yung isang floor drainage natin. Tapos maglalagay pa tayo doon ng isa. After nating maasintahan ng isang, isang taas pa. Tapos yung floor ng C R natin, ayan, na, naka ano na, naka-flat na siya. Kakabit na lang natin. Medyo pin lang natin yung sinimento natin para doon sa tugtungan. <clears throat> Yan ang mga ka-journey, na isa lang na natin yung ano, yung ating toilet drainage. Tapos yung isang floor drainage para sa liguan, okay na rin. Na ilagay na rin natin. Tapos maglalagay pa tayo ng isa rito para pagka nilagay yung washing machine, pwede natin doon siya padaan. May dalawang option tayo. Meron pa ho isa rito. Hindi pa natin nilalagay kasi lalagyan pa muna natin isa pang hollow blocks bago natin i <clears throat> bago natin ilagay yung ano. Kasi masyadong mababa dyan sa side na yan. Tapos asintada na po. Kuma ano lang, lunch lang. Tapos pagbalik namin, ano na, mag-aasintada na uli. Na, stay tuned na lang po muna. Balikan ko kayo. Ah, mga ka-journey, ito na po yung update nung atin na nakapag ano na tayo, na yung katatapos na paggawa natin. Ah, na i ano na natin yun, naka, nakabit na natin yung pipeline ng ating toilet bowl. Yun na po yung toilet bowl. Para sa toilet bowl, na-connect na natin para sa ating Poso Negro. Tapos makapag-asintada na rin tayo.
Sa do, magtatambak na lang tayo next day. Tatambakan natin to para ito na yung magiging flooring. So, uh, maging ano, patag na rin yung paligid pagka itinayo natin yung adamyo natin at uh, maging safe tayo. Tapos naisaksak na rin natin yung, ay naisaksak na ilagay na rin ho natin yung floor drainage natin. Ito po yung isa para sa ating shower. And then next, itong isa pang floor drainage uh, para sa ano, second use. Kung maglalagay tayo ng washing machine, pwede na natin i-connect dyan. Tapos next, uh, mag-aabang na rin tayo ng ano, ng para sa ating gripo. Pero next activity, the plan is tambakan muna natin to para maipatag natin, uh, makapwesto tayo ng maayos, maging safe yung ating paligid. Lalo na sa paglalagay natin ng adamyo, which is nasa taas tayo. Kaya muli, uh, nagpapasalamat ako kay ano, kay Kuya Joel sa pagtulong niya sa ating layout. Tapos si Obet din, uh, tumulong din sa pagle-layout yung ating mga mabubuting kapitbahay na nagbigay ng ano, helping hand para i-layout ng ating ano, ating C R. So para masigurado na maganda yung pagkakaasintada ng ating <clears throat> C R. Tapos syempre yung ating kasama, uh, ayun no, si Bert na walang sawa na tumulong sa atin. Laging nandyan para uh, i-assist tayo at tulungan. So siguro hanggang ganit, hanggang dito na lang dahil dumidilim na. Medyo na-extended tayo ng pagta-, oras ng pagtatrabaho at stay dito sa farm. Uh, muli po sa mga bago pa lang nakapanood ng ating video, please do subscribe and just hit the notification bell para maging updated kayo sa mga video pa na ilalabas ko. And then, pahit na lang din ng like button kung nagustuhan nyo po itong video na to. Maraming salamat. Have a nice day.